Sino mo kiss? Sino mo kiss? Sino mo kiss? Nagtabangan naman nung ako sino mo kiss. Aroy, sakit ako buhok mga kaigsuonan. Aroy, Ginoo. Aroy. So, maradyaw na hapon sa ato mga Surigao nun. Dari mga passenger ako, ang challenge na ako mga kagusok.
Yes.
one hundred challenge, sagot ka mo? one hundred, kiss upping, one hundred. Ano? one hundred?
Dili ra kan.
Wala, ay, one hundred daw, one hundred. Challenge, one hundred.
Dadaan daw.
two hundred.
One million.
two hundred, kiss upping, kiss.
One million.
Naya, kadyo, di masugot. Di masugot, bala, bala, way challenge.
Bakit ang pamisa mo mga bana?
Sagdi rin, Giovanna, masugot, masugot man na. Challenge man, two hundred.
two hundred.
two hundred, kiss upping, ni Kagusok.
Sige na
Yan na. Kiss upping, five, four.
Sige na, day.
Oh, sus na tuyo. Oh, di kiss.
Basta matigbasan ka.
Aber, matigbasan naman si Giovanna. Kiss upping. Yan, mga kagusok, eh, yan, nasugot sa challenge na ako.
Grabe sa kalisod sa dyan mo tapos challenge, sir.
Man, two hundred yan, eh, diri na upping.
O, makontakta ko ka ng imoriban.
O, sige lang, aping mo kasi aping.
Grabe kalisod, sir.
Ano?
Tagtagong ko ka ng imoriban.
Di, di, challenge gani. Nay, agad.
Oh, siya man, siya man yan, day.
Oh, money down, money down. Sige, money down, money down. Money, money down.
two hundred.
Oh, two hundred. Sige na. Una na, uno.
Lahi, lahi ra kan. Ato sa jaon kay kalain sa jaon.
Sige na, yung masabot man, bala kay content man, oh. Tres. Cuatro.
Aron takabuhi ako, sir.
Nay, mga jud, ya, ayo, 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 ayo.